Hala ka dyan. So, ibig sabihin, 500 pesos ang tubo.
Yes po.
Uy, ang galing ah. Sa lahat na naghahanap ng negosyo na talaga namang patok na patok sa panahon na to, at eto na. Nandito tayo ngayon sa WiseCleaner Office na siya namang gumagawa ng mga home essentials na mga product kagaya ng dishwashing liquid, mga detergent, at kung ano-ano pang mga kailangan natin sa bahay natin. At hindi lang yan mga boss ha, meron din silang mga DIY kits na po pwede ninyong gawin at pwede ninyong pagkakitaan. So tara! Mga boss, nandito pa rin tayo sa office ng WiseCleaner at kasama na natin ngayon, of course, ang ating bossings na si Boss Jemery. Ipapaliwanag sa atin kung paano nga ba tayo kikita sa negosyo ng WiseCleaner. So, magkano ba yung mga packages ninyo, ma'am?
Nagre-range po from 80 to 150 to 500 pesos po yung pwede nilang puhunan.
80 pesos?
Yes po, yung dishwashing liquid po na makakagawa ng 3 liters. Pwede po nilang ibenta yun ng around 50 pesos. So basically, meron po silang 150 pesos.
Ibig sabihin, 80 pesos, may tubo kang 70 pesos. So, 150 nila mabebenta yon.
Mm. Apo.
Okay, bukod doon, ano pa?
Yung pinaka-bestseller po talaga namin is yung 250 pesos, which is makakagawa na po ng 15 liters po na dishwashing liquid. And pwede niyo po siyang ibenta ng 50 pesos.
Yung 250 pesos magiging?
Yes. 750 pesos po siya.
Hala ka dyan. So, ibig sabihin, 500 pesos ang tubo.
Yes po.
Uy, ang galing ah. Ang ganda palang negosyo nito, no? At syempre, dahil nga home essential siya, from the word essential, araw-araw na pangangailangan ng tao.
Mm. Mm. Yes po.
Ano yung mga line of product ninyo? Dishwashing liquid, what else?
Mga sabong panlaba po like liquid detergent, powder detergent, fabric conditioner. Meron din po kaming mga car shampoo, pet shampoo, toilet cleaner. So basically po lahat ng pwedeng i-DIY ng mga cleaning products po, mahanap niyo po sa WiseCleaner.
Alright. Yan. Paano naman kung gusto nila itong i-full blast? Ibig sabihin, kung gusto nila magtayo ng store, tapos lagyan nila ng pangalan ng brand nila. Halimbawa, Joy Essential, yung mga ganyan.
Meron po kaming mga customers na nagtatayo po sila ng sarili nilang brand and sarili nilang refilling station. I-assist po namin sila kung magkano yung capital na kaya po nila.
So, flexible kayo.
And then, yes po.
Siguro sa mga corporate account, magkano yung ideal na puhunan?
50,000 po to 100,000, pwede na po kayong makagawa ng sarili ninyong store talaga with brand.
Wow! Oo.
Napakarami na pong products nun.
Ayun. Kung pwede rin nila itong ipa-franchise in the future.
Pwede po.
So, yun naman pala mga boss, kung gusto naman ninyo na magbuo ng store talaga na home essential, magbenta kayo ng dishwashing liquid, detergent, mga hand wash, hand soap, di ba?
Mm. Yes po.
Yung mga degreaser para sa mga motor, yan, sa mga pyesa ng mga sasakyan, at iba't iba pa.
Mm. Yes.
Si WiseCleaner pala po, pwede kayong iset up for as low as 50 to 100,000 Pesos ng sarili ninyong brand ng negosyo.
Po.
Tapos, pag dahil brand nyo yan, in the future, kapag ka kumikita na kayo, pwede itong negosyohin ng ibang tao.
Po, pwede niyo po siyang ipa-franchise, pwede po kayo magkaroon ng sarili ninyong distributor o mga resellers.
Ayan. So, sa lahat ng gustong kumita ng limpak-limpak na salapi, ayan, at maging negosyo ang Home Essential. So, kontakin nyo na ang Wise Cleaner. Ma'am, saan kayo makokontak?
Meron po kaming Facebook page, hanapin nyo lang po yung Wise Cleaner. Meron din po kaming Shopee, TikTok, and Lazada. Again, Wise Cleaner lang din po ang inyong itatype.
Sa lahat ng mga interesado magnegosyo, sa maliit man o malaking kapital, kontakin nyo na ang Wise Cleaner para sa inyong home essential needs. With that, maraming maraming salamat sa inyo mga boss, and please do not forget to subscribe and click that notification bell para lagi kayong updated sa ating mga future videos. And also do not forget to follow us on Facebook, TikTok, Instagram, and Spotify. Muli, maraming maraming salamat mga boss, and God bless sa inyo lahat.